Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagtagumpay nga si Santino na malason si Miguelito, ngunit hindi niya pinag-isipan ang maaaring mangyari. Kitang-kita kasi siya sa CCTV at matapos maisugod sa ospital si Miguelito ay agad nalaman ng doktor na ito ay nakainom ng lason. Sa kanilang pagbalik ay galit na galit itong si Jackie. Gusto niyang ipakulong ito, ngunit pinigilan siya ni Erica at ni Roberto. Sa ngayon ay nasa ospital pa itong si Miguelito at nagpapagaling. Sinabi ni Roberto kay Jackie na magagamit pa nila itong si Santino laban kay Tanggol. Nagtagumpay kasi si Tanggol na maitakas ang kanyang papa at mapatumba ang lahat ng Red Phoenix. Si Santino ang kanyang naisip para kumagat sa pain si Tanggol at Ramon. Sa kabilang banda, wala namang kamalay-malay itong si Rigor na pinagtangkaan na ng masama ang kanyang anak na si Santino para masukol lang ito si Tanggol. Sa kabilang banda, plantsado na sana ang plano nila Tanggol para sa paglabas nila Franco at Don Julio sa kulungan. Ngunit bigla namang sumingit itong si Enteng dahil hindi nalaman ng kanyang nanay na itong si Santino na nasa poder umano ng mga Guerrero. Nangangamba itong si Tanggol para sa kaligtasan ng kanyang kapatid. Pero sinabi naman ni Ramon na ito na umano ang pagkakataon para lusubin sa mansyon ng mga Guerrero at sa ganitong paraan maibabalik nila sa mga Guerrero ang ginawa sa kanila. Dito nga ay nagplano siya na plantahan ng mga armas, droga at sandamakmak na pera ang bahay ng mga Guerrero upang sa ganitong paraan ang mga pulis umano mismo ang magbibitbit sa mga Guerrero sa kulungan. Subalit nag-alinlangan naman itong si Tanggol dahil sa kakulangan umano nila ng armas. At wala umano siyang tiwala sa Enlea dahil hawak ito ng mga Guerrero. Pero sinabi naman ni Ramon na hindi umano mga Enlea ang gagawa sa kanilang plano kundi itong si General Rivas na matagal ng kaibigan at loyalista ng mga Montenegro. Kaya dito, nakaligtas man itong si Miguelito mula sa lason ni Santino, ngunit hindi siya uubra kay Tanggol at tuluyan niya na itong tatapusin. Ngayon ay si Rockboy na ang magiging mortal na kalaban ng ating bida na si Tanggol. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli!